Biglang bawi ang Civil Service Commission o C S C sa nilabas nilang memo ngayong election season. Nakalagay dyan ang pagbabawal sa mga empleyado at kawani ng pamahalaan na mag-like, comment or share sa mga election-related posts sa social media. Nasa frontline na balitang yan si Marian Enriquez.
Bawal ang anumang paraan ng pagsali sa mga political activity, mapa face-to-face man o online. Ito ang paalala ng Civil Service Commission sa mga government officials at employee. Base yan sa inilabas nilang Memorandum Circular Number three twenty twenty-five para sa campaign period at sa mismong araw ng botohan para sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Pinaalalahanan nito ang mga kawani at empleyado ng gobyerno na maging maingat sa paggamit ng social media. Maituturing daw na pagsali sa partisan political activity kahit ang pagla-like, comment, share at kahit pag-follow sa mga account ng mga kandidato, lalo na kung paraan ito para ipakita ang pagsuporta o pagtuligsa sa mga tatakbo sa eleksyon. Bawal gawin ang mga ito hindi lang sa oras ng pagtatrabaho, kundi pati raw sa labas ng working hours at kahit wala sa opisina o kaya ay nakaleave. Posibleng masuspend sa posisyon ng isa hanggang anim na buwan ang sino mang lalabag dito. Pero binatikos ng ilan ang naturang memo ng C S C.
Uh, that our civil servants uh, remains to be non-partisan and apolitical.
Para kay House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong, masyado itong mahigpit.
A simple liking for a very simple reason that they like the messaging, na hindi naman sila nang-endorso o nangangampanya doon sa kandidato, is to me too restrictive and too punitive.
Tingin naman ni A C T Teachers Party List Representative France Castro, paglabag sa karapatan ng free expression at political participation ang memorandum ng C S C. Dagdag pa ni Castro, ang C S C at COMELEC na nga raw mismo nagsabi noong twenty fifteen na hindi kasama sa pinagbabawal na partisan political activities ang simpleng pag-like, pag-share o pag-comment sa social media. Kaya hindi raw ito pwedeng basta-basta baguhin na sasalungat sa naunang joint circular ng C S C at COMELEC. Dahil sa mga punang yan, biglang kumambyo ang C S C at sinabing pwede naman mag-like, share o comment sa mga election-related content ang kahit na sinong government officials o employee. Basta raw hindi ito nagpapakita ng suporta o pagkontra sa isang kandidato. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.